Good morning. <clears throat> First day kong malayo sa bahay. And pagising ko, pinanood ko yung C C T V. Nung pinanood ko yung tanggalin ko nga.
Yung pinanood ko yung C C T V, doon yung pamangkin ko, sabi ko doon siya sa kama matulog. So, nandun naman siya. Pero wala sa kanyang <laughs> tumabi. Tapos, hindi niya alam na nanood ako, nanood ako ng C C T V kaninang umaga, so tulog pa siya. Then, nakita ko nga wala sa kanyang tumabi. Biglang yung kanina, mga ano oras yun, mga eight, nagising na siya ng mga eight, nag-chat siya sa akin. Ate, walang tumabi sa akin, si Tanji lang. <laughs> Wala sa kanyang tumabi. Sabi niya, baka daw inaantay ako ng mga yon. Kasi nung tinignan ko yung C C T V sa sala, nandoon sila sa sala. May kanya-kanya silang pwesto doon. Yung dalawa, si Looney, tsaka si Louie. Eh, ewan ko kung saan yung pwesto nila kasi wala silang specific na pwesto doon sa sala nung pinanood ko eh. Nakikita ko na lang sila bigla sa mga clips na ano, naglalaro, naghaharutan sa gitna. So, yun, silang dalawa lang yung makulit kayo ng madaling araw. Then the rest, tulog, may kanya-kanyang pwesto. Tapos yung tumabi lang kay sa pamangkin ko, si Tantan. Tapos saglit lang, umalis din kaagad. <laughs> So, parang nagtatampo yung pamangkin ko na walang tumabi sa akin. <laughs> Ba't walang tumabi sa akin? Parang ganon. Natawa din ako kasi nga nung pinanonood ko, sabi ko, bakit wala sila lahat sa ano? Sa kama? Ba't nan, pamangkin ko lang nandoon, walang tumabi? Eh, usually talaga, sabi nga ng pamangkin, kabisado ng pamangkin ko kung saan nakapwesto yung mga bebe ko. Yung dalawa nasa gilid ko, yung dalawa nasa may uluhan ko, yung isa nasa may, ay yung, yung isa nasa may gilid, tapos yung isa naman naka, ano, naka-separate, ganyan. So yun, kaya siguro yung pamangkin ko napachat talaga agad na walang tumabi. Kasi nakita ko rin sa C C T V, panay flashlight siya nung bandang madaling araw na. To check pala kung sino yung nakatabi. Eh, walang nakatabi, si Tantan lang, tapos umalis pa. Wala, tapos sinabi ko na lang sa kanya na baka ano, biniro ko na lang, sabi ko, baka kasi ano, wala kang ano, tawag ito, hindi ka stress, walang negative sa'yo, kaya hindi ka tinabihan. Tapos ako talaga, ang daming stress na kailangan nilang, alam mo yon, i-absorb. Ang daming negativity na kailangan nilang i-absorb. Tapos baka hindi ako safe pagkagabi, pag natutulog ako. Kasi talagang, before, madalas ako nananaginip ng, ang pangit talaga ng panaginip ko dati. Basta, tsaka ko na ikukwento. Basta ang papangit ng mga panaginip ko. Tapos parang four consecutive days yon. Wala, wala pa akong pusa nun.
Wala pa akong pusa noon, pero merong pusa. Ah, sa ex ko kasi ako noon eh, merong pusa doon na parang ano, pinapakain-kain lang nila, pero hindi talaga nila pusa. Pumapasok lang doon para kumain, ganun. Pero hindi yung ano, tulad ngayon na yung tumatabi sa higaan, ganun. Wala, wala pa akong pusa noon. Tapos, basta yun. Tapos, yun yung sinabi ko sa pamangkin ko na baka nga hindi ka naman stress, wala silang dapat i, ano, i-absorb na negativity or tanggalin sa yung something na stressful, na something na ganyan, basta ganun. <laughs> Sabi ng pamangkin, ba- baka nga ate, tapos sa'yo sobrang stress ka na, ganyan. <laughs> Tapos baka sa madaling araw, feeling nila hindi ka safe pag natutulog ka, ganyan. So yun, wala. Yun na lang yung inisip naming dalawa ng pamangkin ko. Tapos sabi niya nga baka nga inaantay ako nila, kaya nandoon lang sila sa may sala. Hmm. So, mahal nila ako. Mahal, kung may mga pusa kayo or magbabalak kayong, kung magbabalak pala kayo mag-adapt ng kahit ano, mag-shop kayo. Pero kung mag-shop kayo, please, wag naman yung pang-display lang. Kung talagang, kung gusto niyo bumili, sige, bumili kayo. Pero yung aalagaan niyo talaga, yung mamahalin niyo talaga, hindi yung para lang display, para lang, alam mo yon, minsan kasi parang ano na siya, ah, brand na siya ng, da- dahil mayaman ka, kailangan may pusa ako, may aso ako, tapos kailangan may lahi, ganyan. No. Kailangan mo talagang magdesisyon ng wholeheartedly kung talagang para ka lang ding nag-anak. Yun nga lang, hindi yan nag-aaral, pero para lang din niyang tao. Ang pinagkaiba lang talaga, hindi mo paaaralin hanggang college. Pero yung responsibility, same yan. Buhay eh, buhay. Buhay yan eh. So lahat yan, responsibility. Kaya kung mag-a-adapt kayo, make sure na kaya, kaya nyo din. So yun, anyway, ba't ba ako napunta doon? Yun, gusto ko lang naman sabihin na mahal talaga nila ako. Hmm. Ilan, four days ako dito, so may three days pa. Dapat nga one week, buti four days na lang. Hmm, mahal ako ng mga bebe ko. Alam ko naman, mahal nila ako, pero hindi ko naman, dati naman kasi tumatabi yun sa pamangkin ko. Ah, kahit ako nanibago ko eh. Tsaka hindi ako lagi nanonood ng C C T V kanina. Talagang naano ko lang, manood nga ako ng C C T V. Tapos pagtingin ko, wala talaga, si Tantan lang, tas saglit lang, sa may paahan niya lang. <laughs> Nakakatawa. Tapos yun, nandun silang lahat sa sala. Natutuwa ako na napatunayan kong mahal talaga ako ng mga baby ko. Pero nalulungkot ako kasi nga, alam ko nalulungkot sila. Paano kaya inaantay talaga nila ako?
Anong paano? Totoo, inaantay talaga nila ako. Pagka nga uuwi ako eh, galing lang ako sa work, pag uwi ko, yung, ah, yung si Ichiro, yung aso, talagang ano yan, ano yan, nakaabang na talaga yan. Tapos, mag-aamba-amba na yan. Yun yung tinuturo ko sa kanya, huwag siyang aamba kasi nga yung pants ko, uulitin ko pa yun sa madudumihan, eh madumi yung paa niya. Yan, tinuturuan ko siya mag-behave, mag-sit. So, kahit papano, natututo naman siya kahit papano paunti-unti. Tapos, sila Lucas, sila Loonie, syempre, unang gate. Sa pangalawang gate, yung pinto na papasok ng bahay. Gate, may gate din kasi yun, tas another pinto. Basta ganon. Di, yun, nakikita ko sila dun sa maliit na, na, anong tawag yan? Parang maliit na ganyan window, yung pasukan ng kamay para maganon mo yung lock. Nakaabang na sila dun, nakaganon na sila. Tapos pag tinatanong ko yung pamangkin ko, kaya pa ba sila nandito? Sabi niya, pagka ano te, alam na nilang malapit ka na umuwi, nakikita ko na yun sila. Na up, nauupo na siya. Sila, si Loonie, tsaka si Lucas, tsaka si Tanji, Louie. Yan. Ganon sila. No, nakakatuwa lang. Hindi ko kasi masyadong panay lagi nanonood ng C C T V eh. Pagka meron lang akong naaalalang event na, ay parang kanina, parang ganito ah, parang ang sweet sa akin ni ganito, ni ganyan. Madalas ganon. Kapag ka may naaano ako, naaalala lang na magandang nangyari, tsaka, ko la-, tsaka lang ako magre-review ng C C T V. Tapos instinct. Kanina, instinct ko lang yun na parang nood nga ako ng C C T V. Tapos ganun yung nakita ko. <laughs> Namiss ako ng mga baby ko. Share ko lang.